Hello mga kaate. So today, nagle-labor na ako. Pasayaw-sayaw na lang ako dito. Talaga kasing masakit. Maya-maya pupunta na kami sa hospital kasi around four thirty. Sumasakit na yung tiyan ko. Iba yung sa kanya sa may <clears throat> lower ng tummy ko sumasakit na. four thirty hindi na ako nakatulog after nun. Tapos tumawag na rin ako sa hospital. Pupunta na kami dun maya-maya. Yung sakit niya ay sasakit sobra tapos mag-stop after five to ten minutes. After nun, sasakit ulit, ganun lang, paulit-ulit. Kaya to, tumawag na ako sa hospital para inform sila na pupunta na kami dun maya-maya. Inintay ko na lang yung tawag ng O B ko kasi inform ko siya na talagang masakit na masakit na yung tiyan ko. Kakala ko ordinaryong sakit lang ng tiyan pero iba na yung sakit eh. So, update ko lang ulit kayo mga kaate later kung anong makaganapan sa ating pagle-labor. <laughs> Punta na kami ng hospital mamaya. See you again mga kaate. Bye-bye. Ito talaga yung time na sobrang sakit na ng tiyan ko pero nagagawa ko pa din mag-video. See? Ang laki-laki na ng tiyan ko. thirty-eight weeks na nga pala ko and five days dito. Malapit na ako manganak dyan. Hi guys, dito na nga pala kami sa hospital ngayon. At ito, may libre kaming pagkain. Pero para sa kan lang to, buntis.
Sa'yo lang. Hindi kasama asawa.
May kasama yung asawa sa pagkain.
Ay, kidut-dut lang.
Makikikain lang daw siya. Pagkain nila is chicken na may carrots, broccoli, yogurt, mandarin, saka may soup. So, nandito na nga pala kami sa hospital. Hindi na kami pwedeng lumabas kasi hanggang mamaya na kami dito.
Malis.
Kaya, update ko na lang kayo mamaya. Bye-bye! Nga pala yung moment na <laughs> nagbibideo pa kami ng husband ko pero ang totoo, sobrang sakit na talaga ng tiyan ko. As in. Nga pala yung time na lumabas na si baby, ten forty-nine p m na siya lumabas. Bale, hindi na rin ako nakakuha ng ibang video dito sa loob kasi talagang sobrang sakit na ng tiyan ko. And then yung husband ko naman is hindi na rin nakapag-video kasi talagang nakapokus lang siya sa amin ni baby. So ito nga pala yung baby ko, si Baby Khael.
Lumabas siya is uh, six pounds and three ounce. Medyo maliit naman siya, kaya yun. Sa kaganapan na yan is iniintay lang nila yung nurse and then lilinisan na lang dyan si baby. Kaya nakasmile lang naman siya dyan. Time pala niyan is nakahiga pa rin ako, pero pasalamat naman ako at okay naman si baby. Wala naman naging problema sa aming dalawa. Thank you, Lord.
Hello mga kaate! So, welcome back to my vlog. So, ito na nga, nanganak na tayo. Salamat naman at nakaraos na din tayo. Hindi na ako nakapag-video kahapon kasi ang sakit talaga ng aking pagle-labor. So, second day na namin dito sa hospital. Ito nga pala yung room namin. Ito. Tapos ito yung baby ko. Sleepy. Ito yung room namin. Tapos ito yung sa labas. So, bali nanganak ako kagabi is ten, ten forty-nine na ng gabi. Ang tagal ng pagle-labor ko kaya yun, medyo matagal na din tayong hindi na video kagabi kasi hindi ko na talaga kaya yung sakit. Pero, <sighs> yun nga. Salamat naman at nakaraos na din tayo. Thank you kay Lord dahil hindi niya kami pinabayaan ni baby. Tapos, hindi ko lang sure kung kailan kami lalabas. Baka bukas or sa isang araw. Depende. Wala namang problema si baby kaya um, makakalabas din naman siguro kami. So, yung husband ko, ako, at saka si baby nandito sa loob ng kwarto namin. Yung husband ko naliligo. So, katatapos ko lang maligo. Nagbabad muna ako sa tub kasi masakit pa yung tahi ko. Biro mo, five stitches yung tahi ko kagabi. Hindi ko naman naramdaman yung tahi pero yun, masakit pa rin. So, kaya nagbabad muna ako sa, sa tub. Yung baby namin is tulog na tulog ngayon kaya nakakapag-vlog ako. So, ito nga pala yung name, tsaka yung mga weight, head, length, tsaka yan. Yan yung room namin dito. Masakit mga kaate yung panganganak pero pag nakita mo na yung anak mo is talagang worth it naman. Yun, tinuruan pa nila akong umiri kahapon. Tapos, long. Yun naman, nailabas ko naman na maayos si baby.
Mahirap pero naging matatag ako, naging strong ako para kay baby. Para naman maging ligtas din kami ni baby kasi ayoko din naman ma-C S. Sabi ko, ganun pala yung pakiramdam kapag first time mom. Sabi ko, ang hirap pero nung nakita ko na yung baby ko, is worth it naman lahat ng <clears throat> hirap at lahat ng, ng sakit. Kaya yun, panibagong buhay na naman namin ngayon. Nakasama na, tatlo na kaming lalabas ng hospital. <clears throat> Kasama na namin yung baby namin. Behave naman siya. Hindi naman siya iyak ng iyak pero depende pa rin. So kagabi nakatulog kami ng husband ko is saglit lang kasi baka kasi umiyak din si baby. So kailangan namin bantayan. Isa sa amin natutulog tas halinhilan, halinhilan na lang kami. Para hindi rin parehas puyat kaming dalawa. So yun yung magiging adjustment namin ngayon sa mga darating na linggo kung ano yung, yung routine namin. Kasi may work din yung husband ko, so hindi ko alam sa ngayon pa kung ano magiging routine namin. Pero kayang-kaya namin yun. Kayang-kaya namin dalawa ng magkasama at nagtutulungan. Tapos, dito nga pala mga kaate, yung kwarto na to is wala kaming binayaran. Wala kaming binayaran dito sa hospital. Tapos, may libreng pagkain lang yung patient. Kagaya ko, ako lang ang may libreng food. So, ang libre nila ditong pagkain is uh, may breakfast ka, may lunch, at saka may dinner. So, tatlong kwan lang yun. Tatlong meal. Okay naman yung food nila. Tapos, kahapon, nung nagle-labor ako is, sumuka pa nga ako kasi nung umiihi rin ako kasi wala naman akong masyadong kinain. Ang kinain ko lang nun is parang kumain lang ako ng popsicle tas may gelatin. So, nangasim na naman tayo. Hindi tayo pwede nun. So, kaya, yun na, nagsuka pa rin ako. Tama nga yung sabi nila, hanggang, hanggang panganganak ko, ay nagsusuka pa rin ako. So, yun lang yung uh, vlog natin mga kaate. So, ito yung uh, pregnancy journey pa natin. Yung panganganak ko kay baby. Tapos yung baby ko nga pala is kamukhang kamukha ng tatay niya. Nakuha ko lang yata is yung labi at saka yung ilong niya. Carbon copy nga sabi nga ng iba. So, salamat mga kaate sa prayers nyo at sa suporta nyo sa amin ng baby na nakaraos na din kami. So, yun lang yung ating vlog for today. At kailangan ko munang mag-ayos-ayos dito sa kwarto namin para in case na paalisin kami, nakaready na din. Thank you, thank you so much mga kaate. Kung gusto nyo na mapanood pa yung uh, aming vlog, I-hit nyo lang yung notification bell para lagi nyo nakikita yung mga post ko. See you mga kaate. Bye-bye! Hello mga kaate. So update lang ngayon. Nandito pa rin kami sa hospital. Bali ka three days na namin ngayon. Palabas na kami mamaya. So hinintay na lang namin yung blood works ko tsaka yung kay baby na blood works. So ngayon tulog na tulog siya. Ayun. Sleepyhead. Thank God naman kasi wala namang mga problema kay baby, walang mga komplikasyon. Tapos, <clears throat> okay naman lahat. Mababait yung mga nurse dito. Wala ka, alagang-alaga ka talaga ng mga nurse dito. Kaya, thankful din kami kasi may mga ah, nurse na ganun dito. Every shift nila. Ganun yung ginagawa. Chine-check kami kung anong kailangan namin. Tapos, kung ano yung mga request pa namin, mga ibang kailangan namin para kay baby. So, yun lang yung vlog for today. Hindi ko lang sure kung kailan ako makakapag uh, vlog nitong video na to kasi medyo busy. Busy kay baby. Baby time muna tayo. So, update ko na lang ulit kayo mga kaate. Bye-bye!